Part 4 ng ating Tahiyyat Series! So ngayon ay tatalakay naman natin kung pinapagalaw ba ang ating mga hintuturo kapag tayo ay nagtatahiyat at kung pinapagalaw ito, ilang beses dapat itong gumalaw. Tara at sama-sama nating alamin! So sa part 1 nga ay natalakay natin kung paano ang pinakasunna na pagturo sa ating mga hintuturo. Sa part 2 naman ay tinalakay natin ang iba't ibang pamamaraan ng pagtatahiyat ng apat na madhab. Sa part 3 naman ay tinalakay natin kung saan sa apat na madhab ang pinakamalapit na pamamaraan kung paano magtahiyat si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa mga nais pong manood sa mga video na yon ay ilalagay ko po ang link ng bawat video dyan sa comment section. So dito naman sa part 4 ay tatalakayin natin kung pinapagalaw pa ba ang ating mga hintuturo kapag nagtatahiyat at kung pinapagalaw ito, ilang beses dapat itong gumalaw. Ayon kay Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah ay sunna daw na pagalawin natin ang ating mga daliri sa tuwing mababanggit natin ang dua dito sa pagtatahiyat. Ayon pa sa kanya, papagalawin daw natin ang ating mga hintuturo sa tuwing babanggitin natin ang Assalamu alayka ayyuhan nabi, Assalamu alayna, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. So dyan daw natin mainam na pagalawin ang ating mga hintuturo kapag tayo ay nagtatahiyat, na kung saan ibinatay ito ni Sheikh Uthaymin rahimahullah sa hadith na naiulat ni Wa'il ibn Hajar, na naiulat din ni Imam An-Nasa'i at sinahih ni Ibn Khuzaima, Ibn Majah at ganun din si Sheikhul Albani. So nawa ay may nakuha na naman tayong bagong kaalaman. Share nyo na rin po ito.